Idol, bali sa mga first time OFW, para makakuha ka ng OEC o ang Overseas Employment Certificate, eh kailangan mo munang mag-register at gumawa ng account sa onlineservices.dmw.gov.ph. Dahil first time mong kumuha ng OEC, eh kailangan mong magpa-set ng appointment at dadalhin mo yung iyong contract for verification. Meron ka namang mga option, pwedeng kumuha ka ng OEC sa Pilipinas, sa POEA, or sa consulate kung saang bansa ka nagtatrabaho. Kung ako tatanungin mo, mas magandang kumuha ng OEC kung nasaang bansa ka para hindi ka napipila sa Pilipinas at masulit mo yung bakasyon mo. Usually, kung dumaan ka sa agency, yung agency mo mismo ang gagawa ng account mo sa DMW para mas madali kang makakuha ng OEC at hindi mo na kailangang magpa-appointment. Pero kung ikaw ay isang turista sa bansa kung saan ka naging OFW at first time mong uuwi, yon, kailangan mo talaga magpa-verify muna ng kontrata. Pwede rin naman na kung ikaw ay nag-iba ng trabaho, nag-iba ng posisyon, ibang employer, so kahit meron ka ng OEC, kailangan mo pa rin magpa-set ulit ng appointment for contract verification. Once na ma-update na yung profile mo sa DMW Services, tuwing uuwi ka sa Pilipinas, eh, hindi mo na kailangan pumunta sa OWWA or sa POEA. Kailangan mo na lang mag-online at i-input mo lang yung iyong flight details every time na uuwi ka ng Pilipinas. Ang OEC ay hindi mo kailangan actually sa pag-uwi ng Pilipinas. Kailangan mo ito kapag paalis ka ng Pilipinas, pag pabalik ka na sa abroad kung saan ka nagtatrabaho. Doon nila nire-require yun. Kaya naman may option ka, pwedeng kukuha ka ng OEC bago ka umuwi or bago ka bumalik sa bansang pagtatrabahuhan mo. Pero ang marerekomenda ko para ma-enjoy natin at masulit ang bakasyon, eh kumuha ka na ng OEC bago ka pa umuwi. Para okay na, verified na ang contract mo, alam mong wala ka ng hassle at iisipin habang nagbabakasyon ka. So hanggang dito na lang mga idol, enjoy your vacation and good luck sa pagkuha ng inyong Overseas Employment Certificate. Alright.